Magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Abangan Norte, Mari- Marilao, Bulacan.
Bilis ah.
Na kung saan makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan sa Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan, na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Judan Visto. Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, sa ngayon po, okay naman po. Ah,
Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
ay yung barangay po natin ngayon eh matatag. Matatag po yung barangay natin sapagkat ah, wala na po masyadong nagiging problema dito sa ating barangay.
Mm.
Yung problema, yung dati na po, yung mga baha, pero nasusolusyonan naman, nagagawa naman po ng solusyon sa tulong po ng ating ah, mayor po ng ating bayan ng Marilao.
Alright. Unahin po natin, Kap, regarding for the peace and order. Mm.
Ang barangay natin ay ah, hindi pa po drug cleared, pero ginagawa po natin ang lahat para po tayo mapasama po ron sa mga barangay na cleared na po sa drugs.
Opo. Okay. Pero Kap, kumpara sa inyo, ano po ang mga ina-adapt niyo po mga batas o pinapatupad dito po sa Barangay Abangan Norte?
Kung ang tinutukoy niyo po ba ay ordinansa?
Mm, mga batas na pinapatupad po.
Ah, yes po. Ah, ngayon na uh, yung aming pong sanggunian ay ah, gumagawa na po ah, ng mga ordinansa. Katulad po halimbawa ng ah, gusto na gusto po namin ah, magkaroon na rin ng ah, tinatawag na curfew for minors.
Opo.
So tinatalakay po namin yan sa susunod. Tatalakayin po namin yan sa susunod, susunod naming sesyon. At meron na po tayong ah, batas doon po sa mga illegal parking. Yun po. Ay tatalakayin din po namin yan sa mga road, road clearing operation po natin.
Regarding for the road clearing, clearing operation. Oh, road clearing operations.
Oh, ah, nasa ano na po yan, nasa naka naka ano na po yan, naka kumbaga sa nakaporma na. Tatalakayin na po yan sa mga susunod na sesyon ng ating Sangguniang Barangay.
Alright. Okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding for the environment. Kumusta po ba ang ating weekly, weekly clean up drive at lalo na po ang regarding sa ating basura?
Ah, yung basura po natin, uh, pinipilit po natin solusyonan. Ah, meron po tayo isang garbage truck ngayon. Meron po nga minsan may mga nagkakaroon ng konting delay. Pero yun naman po ay eh, nagagawa naman po ng solusyon. At ah, kung halimbawa naman po na nadi-delay, eh, nagka-chat naman po sa akin yung mga tao at agad, agad, agad ko naman po tinatawagan natin driver. Nasusolusyon na naman po.
Okay. Pero Kap, ito po ba ay segregated na po ang paghahakot ng basura?
Ah, yung segregation eh, talaga na pong ini-impose natin yan.
Mm.
Pero siyempre, hindi po natin mape-perfect yan kasi meron din po talagang mga tao na pasaway tungkol po dyan.
Tama, tama po kayo, Kap.
Opo.
Pero how many times po ang pag-collect ng basura sa ating nasasakupan?
Sa atin po nasasakupan, may schedule po tayo, eh, siguro mga Limang beses isang linggo ang schedule po natin.
Ah, okey.
Iba't ibang purok po 'yan, opo.
Okey. So, five times a a week, ayan, ang paghahakot ng basura po.
A week, yes po.
So, regarding naman po ri- dito sa ating mga programa sa barangay Kap, ano po bang inahandog niyo pong pagtulong sa ating mamamayan dito sa ating nasasakupan sa barangay?
Sa ngayon, ah, siyempre po yung mga tinatawag natin na social social services na ano, mga sinasabi natin social services. So, yun po, ah, ina-adapt din po natin yung nanggagaling sa munisipyo. Yung mga sa senior, yan po, ah, meron po tayong, ah, mga meron pong libreng gamot na nanggagaling sa munisipyo pero yung ating barangay nagpo-provide din po ng gamot dahil, ah, para po makatulong lalong-lalo na po yung mga senior citizen at yung mga bata.
Mm. Alright, okey. Pero Kap, mai na maitanong ko lang po, regarding sa unang termino ninyo o ngayon po sa bilang punong barangay po kayo dahil ang laki na po ng pagbabago at ayon po nakasubaybay po kami sa ating Facebook page ng Barangay, ah, Abangan Norte, eh, talagang napakarami na po niyong naging accomplishment. So, maitanong ko lang po, ano na po ang ating mga accomplishment na naisagawa sa ngayon, Kap?
Sa sa infrastructure, unahin ko po yung infrastructure, eh, yun po at, ah, gagawa po natin yung pinaka yung barangay road po natin sa J M B Subdivision ay sinisimulan na po at, ah, yun po ay sa pag-iipon ng tulong natin sa ating munisipyo kay Mayor Henry Lutao.
Mm, opo. Mm.
Alagang, ah, at agad naman po niya pinagkaloob. So nasa phase one na po tayo ngayon at susunod na po yung phase two. At pinangako naman po ng ating mayor na tatapusin niya po yung J M B Subdivision.
Alright, okey. So, regarding naman po Kap sa karagdagan pa ninyong priority sa pag-unlad ng barangay natin.
Siyempre po, unahin muna natin yung kalsada, infrastructure po importante para kasunod na po dyan yung ano natin, yung sa Antonio Street, sa R.
Mm.
Jesus. Yan naman po ay uh, ang pondo po niya ay galing sa ating uh, Congressman Linabelle Villarica.
Okey. Oo nga nakikita po namin sa pag all around namin marami po kayong kasalukuyang ginagawa ng mga kalsada ngayon sa mga palooban.
Oo.
Okey, kung nanonood po ngayon Kap ang inyong mga minamahal na mga kabarangay sa Abangan Norte, Marilao, Bulacan, ano po ang inyong panawagan at mensahe sa kanila lalo po sa mga batas na pinapatupad dito na sila po sana ay makiisa at sumunod?
Hindi, sa aking mga taga, sa aking mga taga Barangay Abangan Norte, palagi ko sinasabi sa kanila na maging pasensyoso sa lahat ng oras. Na siyempre, ang ating, uh, ako bilang kapitan at yung aking mga kasamang uh, kagawad, mga S K at S K kagawad, eh, ginagawa namin naman namin lahat ang aming magagawa.
Mm.
Pero sabi ko nga, hindi naman agad-agad kung ano yung pinaplano natin, eh, magagawa natin. Hindi naman tayo isang magician na isang ganun mo lang, eh, magagawa mo kaagad siyempre, 'di ba?
Tama po.
Kaya may minsan may pinaplano ka, minsan may hadlang, kaya nadidelay. Pero yun, nakapokus ka naman doon. Siguro pas pasensya lang at, ah, darating din ang oras ng lahat naman ng pinapangarap natin para sa ating, ah, barangay ay matutupad.
Alright, okay.
Po.
So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong mga masisipag na mga barangay justice at sa inyong mga barangay worker? Kasama po dito ang inyong mga barangay kagawad.
Ah, mensahe ko sa aking mga unang-una sa aking mga barangay kagawad ay napaka napaka-responsable po niyan dahil, ah, 'pag pinatawag ko at alam nila na ang aking patawag ay patungkol sa isang, ah, programa para sa aming barangay, agad pong mga dumarating yan. Yung ating pong, ah, lupon, yan po, eh, ganun po yan. Ganun din po yan, napaka-responsable po nila. Talagang ginagampanan po nila kung ano yung tungkulin na dapat nilang gawin sa ating barangay.
Alright, okay. So wala na po ikaragdagan na mensahe para sa inyong mga kabarangay, Kap?
Eh, siguro ano pa bang magiging mensahe? Yun nga po, basta magtiwala lang at magdasal lang.
Na tuloy-tuloy po ang pagkakaisa po nila para sa inyo, Kap.
Ang la ang, ah, oo, lahat lahat ay magagawa basta ano lang, pasensya lang.
Mm. Tap oh.
Yun lang, pasensya lang, lahat magagawa natin.
Alright, okay. Yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Abangan, ah, Norte, Marilao, Bulacan. Na ayon po kay Kap, ah, pasensya na muna. Basta sama-sama, tulong-tulong sa pagmamalasakit sa pag-unlad ng Barangay Abangan Norte, Marilao, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas, nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, si ginagalang po ng barangay Kapitan Jordan Visto, ang ating punong barangay nagma- naglilingkod, nagmamalasakit, nagsiserbisyo sa Barangay Abangan Norte. Magandang araw po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo and happy happy birthday po.
Salamat po sa inyo. Ah, thank you very much sa pagparito. Mabuhay din po kayo hanggang gusto niyo.
Wow.